Oh, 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 la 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 la.
Ako meron akong katanungan.
Eh, oh, ano?
Nasusulat ba sa Biblia na ang ozone layer ay masisira? Kasi lagi natin na pag-uusapan yan yung ozone layer, numinipis na daw eh, di ba?
Yes. Yes.
So tanungin natin naman sa side ng uh, Bible. Of course, ang makakasagot niya ng ating uh, one and only, the, the most sensible preacher of our time na si Brother Eli Soriano para po sa ating Biblically Speaking.
Nakasulat po sa Biblia yan. Pakinggan nyo sa Apokalipsis.
At nangagalit ang mga bansa, at dumating ang iyong puot, at ang panahon ng mga patay upang mga hatulan, at ang panahon ng pagbibigay mo ng gantimpala sa iyong mga alipin na mga propeta, at sa mga banal, at sa mga natatakot sa iyong pangalan, maliliit at malalaki, at upang ipahamak mo ang mga nagpapahamak ng lupa.
Meron talagang nagpapahamak ng lupa. Those that destroy the earth. Eh, nakasulat talaga sa Biblia, itong lupa eh pinahahamak ng tao eh. Kaya paparusahan naman ng Diyos yung nagpahamak ng lupa. Ang isa pa po sa mga nagpahamak ng lupa, bukod kay Satanas, yung mga taong abusado sa paggamit sa ating tinatawag na natural resources.
Ano pati? Yan. Maraming salamat po sa inyo, Brother Eli Soriano. Of course, awarded as Outstanding Global Evangelist ng Dangal ng Bayan Awards twenty fifteen. Last year din kasi and then this time around.
Mm.
Ayan. Thank you po and congratulations.
Go.
Okay, pwede po magpasalamat?
Yes,
Go, go, go.
Oo, ayan.
go.
Gusto ko po magpasalamat kay Doktora Sarah Barba Cabudil. Sino ba yun? Oh? <laughs> Klinika Figu- Klinika Figura para po sa pag-aalaga ng aking skin.
Katabi mo yata. Oh.
Maraming salamat po kay uh, Miss Lina Policarpio ng Antonio Hairdressing for my hair, for uh, Allure Collection for my flat shoes, for uh, Chris, Krizia Abala ng Izia Clothing for my outfit today. And maraming salamat po kay uh, Diego para dun sa surprise niya nung Friday. Hindi ako nakapagpasalamat sa kanya.
Hmm?
Maraming salamat po sa bumubuo ng G M K.
Mm. <laughs> Alam niya na yun.
Yan po, production po ng G M K. Maraming salamat po sa inyo,
Kaya
More than a lot.
Ma'am Nina,
pala mas
Kulang pa.
Ate She. Maraming salamat.
masaya ka eh.
You know, I love you. And Direk Lito. And sa lahat po na bumubuo dyan sa control, alam niyo na po kung sino po kayo. Maraming maraming salamat.
Ayan.
Oh, Rina.
<laughs>
Go.
Ako, salamat sa Talk and Text sa Samahang Basketball ng Pilipinas, then Mister Sonny Barrios, Bernie Atienza, Moying Martelino, Gil Cortez, and Miss Soy Caminos, Tita Betty, Nail Axis, Silhouette Couture, kay Doc Sara ng Clinica Figura, and kay Mama tsaka kay Papa, take care on your trip.
Si Kuya pala. May isa pa akong papasalamat. Oh, gusto ko din pala magpasalamat sa family ko na pumunta sa bahay namin at yung mami ko na nagluto for my birthday.
Ayan.
Maraming salamat kay Ate Eileen, kay ah, Abo, kay Coco, at kay Mika, kay Paolo, sa mga pamangkin ko. Ayan, maraming salamat.
Doc Sarah.
Yeah, um, I'd like to say hi, happy viewing to Nanay, Tatay, kay Alain Gising, and kay Iyo, kasi si Iya nakapasok na sa school.
Hi, Iyo!
Ayan.
Mag-hi ka kay Hero.
Erica, hello. And Hero, hi. Okay. <laughs>
Kikay!
Diego, meron ba?
Halika dito, Kikay.
Wala. <laughs> Okay, Kai, go.
Sabi Kikay. Ko, ako, Doc, gusto kong pasalamatan yung mga fans ko sa palengke.
Go. Ay.
Yan!
To the highest level! To the highest level kayo.
Yeah!
O, diba? Tsaka yung driver namin na nanonood sa car.
Oh, diba?
Ayan.
Okay.
Hi, driver! Kung nanonood sa car.
Hi!
Happy viewing kay Sunny and Chen sa uli at sa lahat ng uh, taga-Gumaka. Bukas, God willing, nasa opisina na eh.
Ria. Ay.
Coding kasi yung sasakyan eh. Bukas, God willing, samahan po ninyo kaming salubungin ng isang ngiti, ang isang panibagong umaga. Susunod na po ang Get It Straight ng ni Daniel Razon at sabay-sabay tayong bumati ng isang Good morning, Kuya!
Good morning, Kuya!
Oh, oh,
La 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 la.
oh.